Yeah mga pre, ah ito mayroon akong ibabahagi sa inyong ano no, ah patungkol dito sa ating barbula. Paano ba nalalaman kung original o local? Okay. Ito mga pinagpalitan ko na to, no, mga sira na to. Ito wala na to. Kung mapapansin niyo mga pre, ay wala lang kasi tayong ano, yung pang C T one hundred na barbula eh, pang C T one hundred kasi to eh. Kung mapapansin mo yung mga local na barbula, ayan, may magnet oh. Diba? Ayan oh. Pagka ganito ang original, walang ano to mga pre, hindi namamagnet to, ayan oh. Wala, hindi siya namamagnet. Kaya pagka meron kayo ng ganito, ano, ah, kung may tama yung dulo, katulad ito, may, may tama yung dulo, ah, lihain nyo lang. At sayang kasi, kasi original nga to. Tsaka medyo mataas na konti ang presyo nito sa local. Yan, niliha ko na bahagya yan. Ito kasi oh, local yan oh. Tayo nihigop oh. Yun oh. Yan sa mga magtatanong, paano nalalaman ang original na barbula? Hindi ho namamagnet yan. Yan. Okay. Ah, ito yung motor. Yan. Yung si sir, oh. Shout out. Pare. Yan mga pre, ganun lang. Para malaman nyo kung original yung barbula nyo, ah, gumamit kayo ng ano, ah, magnet. At doon nyo malalaman kung original, original o hindi. Pagka kumapit, local. Pagka hindi kumapit, original mga pre. Tapos to, nakita yung carbon. Lilinisin natin maigi mga pre. Ayan. Yan mga pre, ah, hindi, gamitin ko muna to. Ah, ito na, naikabit na natin yung original na barbula, no. Titistingin natin mga pre, tingnan natin kung ah, may singaw ba. Ang ginamit natin dito mga pre na panlinis, ano lang ha, yung liha lang. Wala na tayong grinding compound. Dito natin mga pre bubuhusan dito sa exhaust, dito sa ano, sa kanyang lagay ng tambutso. Ayan. Check natin. Ayun. Mga pre, kapag ka katulad niya, halimbawa nyo no, <clears throat> di ba wala siyang tagas. Pag nagtagas yan mga pre, kalasin nyo ulit at linisin nyo para hindi magkaroon ng lost compression. Eh, ito mga pre, kung nakikita nyo, wala mong kabasa-basa, no? Talaga sure ball. Tapon natin. <clears throat> Kabila naman mga pre, dito sa kanyang ano, mani, ah, manifold, dito tayo magla-, magbubuhos ng gasolina. Yan. Ayan mga pre, oh, wala rin. Sure ball. Sana napakaganda gamitin pagka original yung barbula, no? Okay. Ganun lang mga pre, pag nag-check kayo sa ano, sa dito sa kung singaw ba yung ang butas ng ating chamber or yung barbula may tama. Sa pag-check dito lang, lagyan ng gasolina kabila at saka dito. Ngayon pagka may tulo dyan, linisin nyo ulit, kalasin nyo, lihain nyo. Di kaya mas maigi kung meron kayong grinding compound. Yan, hanggang dito na tayo at sasalpak natin ito mga pre. Iyon, oh. Okay. Yan mga pre, ah, naikabit na natin. Tapos na tayo. Yan, pandarin na natin mga pre. Oops! Susi natin. Yan, naka-neutral na. Start. Yo. Iba talaga ang andar kapag ka puro original yung piyesa ang nakakabit. Yun, oh. Pinong-pino mga pre, no? Iyan. Ganda ng minor.